Hintay mo muna ako magsalita bago ka magbigay. Nakakainsulto ka.
Nakakainsulto? Saan? Sa pagkalalaki mo? Bakit? Dahil babae lang ako? Ang babaw mo, Gimo. Wala na sa lugar yung pride mo.
No, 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 no. Ayoko na talaga ng bagong talent. After i-build up mo, ay nako! Yan, mag-e-elope.
Maggie, can I please talk to you?
Ah, uh, I'll call you back. Fran, I think it's really time we talk. Hindi ko alam yung issue.
Maggie, ako muna.
Okay.
Um, first of all, alam ko na kung ano man yung kung ano man yung posisyon ko ngayon at kung ano ako sa business na ito, dahil yun sa pinaghirapan nating dalawa. And I don't think magagawa ko lahat ng ito kung, kung hindi kita kasama. And, you know, thank you very, very much. Um, kaya lang, um, feeling ko, marami ako masyadong namimiss. Um, gusto ko sanang ma-experience yung mga hindi ko na-experience simula na pumasok ako dito. I wanna be able to feel, feel, hurt, angry. I wanna fall in love without being afraid kung anong sasabihin sa akin ng mga tao. I wanna experience life. And I wanna do it now.
I want you to be successful. But most important, Fran, I want you to be happy.
Thank you. Thank you.
Uy, relax ka lang muna dyan, bababa na si Francine.
Pakibigay sa kanya to. Pakisabi, parcel lang yan. Pero babayaran ko siya.
Hindi naman ako naniningil ah.
Alam ko, dahil marami kang pera. Pero dapat, hindi mo na sinampal sa mukha ko na mayaman ka.
Gusto ko lang makatulong.
Salamat ah. Maraming maraming salamat. Pero dapat sa susunod, hintay mo muna ako magsalita bago ka magbigay. Nakakainsulto ka.
Nakakainsulto? Saan? Sa pagkalalaki mo? Bakit? Dahil babae lang ako? Ang babaw mo, Gimo. Wala na sa lugar yung pride mo.
Yun lang ang pwede ko maipagmalaki sa'yo. Para sa'yo mababaw yun. Dahil sa'yo, barya lang to. Pero para sa akin, pagkatao ko to! Naintindihan mo? Ganun na mahirap. Hindi mo nga pala maintindihan yun. Dahil wala kang alam! Salamat ha. Maraming salamat.